Noong May 7 nga po ay naglabas po ng resolution yung prosecutor office na siyang humawak po nitong complaint affidavit na isinampa nga po natin. At unfortunately po ay inorderan po ng prosecutor na i-release po itong dalawang pulis na involved.
Pinalabas na ng kulungan ang dalawang pulis na suspect sa pagpatay kay Captain Roland Moralde. Ito'y matapos na maglabas ng release order noong May 7 ang Maguindanao del Norte Provincial Prosecutor's Office. Ayon kay PNP Public Information Office Chief, Police Colonel Jean Fajardo, kinukwestiyon ng prosekusyon ang umano'y pagkakakulong sa dalawang pulis. Kasama sa argumento ng piskal ay ang pagkakahuli umano sa dalawang pulis sa pamamagitan ng warrantless arrest. Bukod dyan, wala din daw naipakita sa affidavit na katunayan na minurder si Moralde.
Hence, kung warrantless arrest po yon ay hindi po nagfo-fall yon sa sinasabi po niyang mga grounds na as specified po sa rules of court pertaining po doon sa warrantless arrest. At ang sinasabi po na yung complaint affidavit daw po ay hindi po nagko-contain ng mga necessary evidence to prove the essential elements po ng murder. Because of those two grounds po ay nirecommend po ng prosecutor na i-refer po for case build-up po itong kaso po na ito and ordered the immediate release po ng dalawang suspect po.
Kaugnay nito, sinabi ni Colonel Fajardo na nagsumite na ng position paper ang Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region na sumasagot sa mga argumento ng prosecutor.
They were not arrested by virtue of warrantless arrest, but in fact voluntary surrendered po. Hence, yung arrest and surrender po are distinct and separate concept. So yan po yung arguments po ng ating kapulisan, and hopefully po ay ma-appreciate po yan ng prosecutor.
Nagsumite din ang PNP ng death certificate at closed-circuit television video na nagpapakita kung paano pinagbabaril si Moralde bilang patunay na minurder ito. Dagdag pa ni Colonel Fajardo, pinag-aaralan na ng PNP kung ililipat ang kaso sa Metro Manila o sa Regional Prosecutor's Office.
We also received information that the two suspects may be a relative by affinity by the relative of the prosecutor, but it has to be validated first. But then again, it was one of the consideration as mentioned by the regional director of PROBAR.
Gayunman, ang dalawang pulis ay inilagay na ng PNP sa restrictive custody sa ProBar. Kinumpirma din ni Colonel Fajardo na nakakuha ang mga investigador ng basyo ng M16 rifle sa pinangyarihan ng krimen. Nagpapatuloy din aniya ang pre-charge investigation sa kasong administratibo laban sa dalawang pulis.
Leia Ilagan, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.